Guys, gagawa ako ng tutorial sa mga para to sa mga mahilig mag-download sa Play Store ng mga apps or wala kang pambili ng mga full version na apps. Ito yung tutorial na to ay ipapakita natin sa inyo na pwede natin ma-block yung mga annoying ads tsaka yung mga virus, mga potential na virus na pwedeng pumasok sa ating Android phone na ang mangyayari naman doon ay pwedeng ma-hack ang ating mga account, lalo na mga GCash natin. Kaya guys, kung ikaw ay naiinis na sa mga dinadownload mo na lagi na lang may ads, ang gawin mo guys, panoorin mo itong tutorial na to. Malaki ang matutulong nito sa iyo. Simulan natin guys. Guys, bali ang gagawa lang ako ng example dito. Open lang natin yung Play Store. Dito guys, halos lahat ng mga apps dito ay may ads. Makikita nyo. Example, GPS tayo. Halimbawa, pumili ako. Makikita nyo yan guys dito. Ayan, contain ads. Meron siya nakalagay na contain ads. Ibig sabihin niyan guys, magagamit mo ng libre yung apps. Pero habang ginagamit mo siya, meron siyang lalabas na ads. Ang nakakainis doon guys, medyo abala. Abala sa'yo. Kumbaga, biglang lalabas si Lazada o kaya si Shopee na advertise. Siyempre, nakakagamit ka ng libre. Pero ito ang gagawin natin ay itatry natin na hindi siya lumabas. Tsaka guys, meron kasi mga apps na pag dinownload nyo ay may lalabas na ads tapos magre-redirect siya sa as virus. Yun yung mga bawal, huwag nyo i-click kasi pwedeng mag-automatic download siya ng apps. Ayun ang mangyayari sa phone nyo, magda-download na magda-download yan ng mga kung ano-ano hanggang sa mapuno yung storage nyo. Ngayon guys, download lang natin tong example na apps na ipapakita ko sa inyo. Tapos, tatry natin siyang gamitin para makita nyo yung paglabas ng ads niya at mangyayari dyan, pwede natin i-block yon. Yun ang kailangan natin ma-block para magamit nyo ng maayos ang apps na gusto mo i-download. Example, mga games or kung ano man, mga chat apps or mga mapping apps, tapos mga pang-edit na tools. Ayan, medyo makikita niyo lahat may contain ads yan kasi libre po natin silang nagagamit. Pag gusto mo siya gawing hindi libre, kailangan mong bayaran yung ano niya, yung apps. Kaya ito guys, ito naman kagandahan nito, pang-prevent.
Kasi kadalasan may palaman yung mga apps na dinadownload natin ng libre, ang mangyayari, mabavirus na naman ng ating phone. Tapos, pwedeng yung mga password natin ay pwedeng masend doon sa hacker. Ito yung iniwasan natin guys. Kaya ito, open natin yung apps guys para makita nyo. Ayan, open natin. Allow lang lahat. Tapos, halimbawa guys, ginagamit mo. Tapos, stop. Ayan, stop. Nagamit natin siya. Ayan. Makikita nyo guys, may inis kayo. Pipindutin nyo, biglang lalabas yung Lazada. Ayan guys, diba? Diba? Pakita natin. Diba guys, nakakainis yung ganon. Biglang lumalabas yung Lazada or ano, habang nagnanavigate ka or ano, chinecheck mo, biglang may lalabas na ads. Guys, ganito lang gagawin natin, napakadali lang. Medyo binagalan ko para ma-explain ko sa inyo ng tama yung aking tutorial. Ayan guys, open lang natin. Punta ka lang sa setting. Ayan, setting. Tapos, hanapin mo yung more connection. Tapos ay private DNS. Private DNS. Ayan. Wala. Open natin. Ay. Dito sa private DNS. Tapos guys, dito, punta ka lang sa private DNS provider hostname. Tapos i-type mo lang to. Ayan guys, makikita niya. Ayan. Ayan, dns.adguard.com. Tapos save nyo lang guys. Ayan. Pag na-save nyo na guys, for protection nyo yan sa phone. Para hindi kayo mapasok ng mga virus, ng mga annoying ads na nagpa-pop up na lang bigla sa inyong phone. Ayan guys, open nyo lang. So, open nyo lang yung apps na dinownload natin kanina. Tapos, try natin, kunyari ginagamit natin. Yan. Start. Oh. Papansin nyo guys, ayan, wala na siyang lumalabas na ads. Ayan, oh. Ayan, okay lang yan. Ask me later lang yan. Don't ask again para hindi na lumabas. Ayan, ayan guys, oh, nakailan pindot na ako. Wala na lumalabas na annoying ads. Na ayan kasi yung magiging problema niya na kakapindot mo, biglang lumabas yung ads, tapos pwedeng may virus yun. Eh, usually naman wala kasi ano naman siya, mabablock naman siya ng AdGuard na nilagay natin. Ayan guys, tingnan nyo, nakita nyo, web not available. Ibig sabihin, binalak yan guys. Ayan, hindi na siya magiging problema sa ano mo yan. Kahit kiniklik ko yan guys, walang nalabas na ads. Oh.
Yan ang kagandahan kapag meron kang ad guard na nilagay sa iyong Android phone na setting sa DNS. Ayan guys, so kiniklik ko yan, wala nalabas na ads. Ilang beses ko nang kinlik yung ads, wala na. Block na siya guys. Ayan guys, sana ay may bago kayong natutunan sa aking tutorial. Share nyo rin to sa mga kaibigan niya na gustong ma-block ang mga potential na mga spyware o virus sa inyong phone. Sana ito ay nakatulong sa inyo. Maraming salamat. Please like and subscribe lamang or comment kayo kung meron kayong tanong, kung di nyo alam kung saan hanapin yung settings sa phone nyo, kung paano siya ilagay. Ayan, maraming salamat guys.